Ayun mga Gagamboy Yves, magandang gabi po sa lahat. Ayan pa, mag-time na tayo. Nandito yung mga pet ko yan, mga nasa baba. 26 pieces sila dyan. Tapos may kinuha ko na dalawa. Nag-request naman ako sa amo ko para may Margus tayo dito na dalawa. Yan, dyan sila nakalagay. Tapos andito yung mga order ni Boss Barwin kasi bukas pa mapapadala yan. Pina ano niya muna. Pinalagay niya muna dito. So, apat dito. Tapos 10 dito mga Gagamboy Yves. Mga Margus line lahat yan. So ayun, hanggang doon na lang mga Gagamboy Yves. Update, update ko na lang kayo sa mga susunod na video. Ayan. Pakita lang natin saglit ng mga order ni Boss Barwin. Ang ganda ng aboyin dito mga Gagamboy Yves. Andito ata yung aboyin na. Ayun. No. Ang ganda niyan, ano, mga Gagamboy Yves. Solid. Ayan, last four. Ayan. Maraming maraming salamat mga Gagamboy Yves sa patuloy na sumusuporta dyan. Peace out.